Hi guys, punta natin ulit yung nakita ko na tumubo doon sa taniman namin ng ano, ng gulay, yung may tumubo. Pangatlong araw ngayon. Titingnan natin kung malaki na o mataas na siya. Tara guys, punta natin. Samahan niyo ako, punta natin kung lumaki na siya or ano, tumaas na siya. Tara. Ayan guys, nandito na tayo sa sinasabi ko na ano, na punta natin yung nakita namin nung isang araw dito sa taniman ko, ngayong tumubo. Tingnan natin kung tumaas na siya. Ano kayang klaseng ano yon, yung tumubo na yon. Ayan, ayan na siya guys, oh. Ayan, lumaki na siya guys. Ayan. Lumaki na siya, oh. Lumaki na. At saka parang may napapansin ako dito guys, oh. Parang mayroon na naman ibang tumubo. Ayan, oh. Ayan, papakita ko sa inyo mamaya. Ayan. So, eh, mayroon na naman ditong iba. Nung pumunta kami dito, nung nakita ko ito, hindi ko pa yung nakikita yung iba dito. Ngayon, mayroon na naman. Ito, oh. Ayan, oh. Ayan, magkamukha sila, di ba? Ayan. Tsaka, hindi lang ito, mayroon pang tatlo or apat. Apat mayroon. Ayan, oh. Punta natin guys.
Ayan oh. Oh. Tapos ito pa. Meron pa. Ayun. At saka parang may napapansin ako, mayroon pang mas malaki. Ayun oh. Mayroon pang malaki. Ayun. Laki talaga ito, hala. <clears throat> Ayan guys, oh. Yan, parang pabuklad na siya guys. Yan, pabuklad na siya oh. Ayun. Yan, pabuklad na siya. May ano na siya oh. Parang mapansin mo parang may dahon. Ayan. May dahon na siya. Ayan. Aray, oh, mayroon pa dun sa kabila oh. Oh, pabuklad na rin. Ito oh. Yan guys oh. Ayan. Ayun. Linisan natin. Ayun, ganito pala siya. Ganito pala siya oh. Para siyang gulay. Oh. Pero tumubo lang yan dito. Oh, para siyang gulay oh. Yan. Tingnan mo ito, ang laki oh. Ang laki. Grabe. Ano kaya ito? Ano kaya ang tawag dito? Huh. Laki niya. Maging puno kaya ito? O ginugulay? Ginugulay kaya ito? Ayan. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye bye.